Is nagbababa sila ng mga materyales galing planta kasi naubos na yung mga materyales namin. So, kaya kumuha na kami uli ng materyales. Hindi po na ini-stock yung mga materyales namin guys, lagi pong bago. Tapos direct planta po kami, yun po yung kagandahan ng mga yero namin at saka ng mga bakal namin. Ayan po, direct planta po kami guys. Ay standard size at saka in standard ang kapal. Eto meron po kami oh, point five na twenty-four feet. Order na po yan. I-deliver na lang po yan. Yan.
Vlogger kasi yung kausap mo, tingnan. Hindi ka mapagapurap na lang.
Wala sa akin.
Kaya, kaya wala na rin kwenta ko.
<laughs>
Sabay
Doon mo lang muna sa
Ano ba yan? Puro ano yung ano dito sa video?